Sagasaan na pala kayon. Yun oh.
Malapit na po matapos ko.
Wala nag-safety.
Sulat-sulat na ako. Hindi ako nga. Yung tipong maapakan ng gulong mo, tapos tutak lang yung paa mo.
Parang ano, parang nahihila ako.
Parang manhid yung katawan ko.
Teka, teka.
Ha?
Teka, teka.
Uy!
Ahas to.
Ahas yan.
Asan?
Pusang gala, ang laki.
Eh?
Ahas yan, pre.
Ah,
Ahas yan.
Ganyan nakita namin kay ano eh.
buti na lang hindi tayo mabilis.
Wait, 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 wait.
Video mo, pre.
Medyo ko.
Tapos, pre, napanood ko sa YouTube, ganun yung ulo.
Gagi wag, pre.
<laughs> Nanghabol pala, no?
Ganyan nakita namin eh.
Napanood ko sa YouTube, pre, hawakan mo yung ulo.
Pre, busy ka na.
Ahas yan.
Picture mo, picture mo. Papakita ko kay Ann para hindi na siya pumunta.
Sabi mo, bilisan niya naman.
Ganito rin yung sa amin ni Alex noon eh. Yung kay Alex, ayaw ano eh.
Sa pag sa Pilipinas yun, may 2 by 2 katapat yun.
Ano ba?
Pre, meron din tumatawid dun sa kabila doon. Tara.
Ay, gago. Wait lang.
U-turn.
U-turn?
Baka meron.
Kaya nga, baka mama, meron dito sa...
<laughs>
May teka, baka bumalik yan, pre. Ano yun?
Respect lang, respect.
Bagal naman niya.
Respeto lang.
Ayun, ay buntot, nakatayo.
Baka meron.
Ay, gago!
Dito!
<laughs>
Gago, kayo magganyan, mamaya meron na.
Mamaya tumilisig yun. Gagawa, tatlo, apat tayo. Ano yun?
Eh, baka mamaya totoo na, hindi maniwala sa inyo, pre.
Picture mo, present mo sa akin, ha?
Gagi.